Hello guys, good morning. Nandito po kami ngayon sa hospital kasi tinakbo ko ngayon si Mrs. sa ano dito sa San Rafael Foundation Medical Center dito sa may Mabalacat. Kasi sumakit po yung puson niya. Ilang araw na sumasakit yung puson niya, kaya kanina po eh hindi na po niya kaya. Kaya tinakbo ko na po siya dito sa hospital. Ang sabi naman po ng doktor ay wala naman po infection yung kanyang dugo kasi tinest po siya ng dugo tsaka ihi niya para malaman daw po kung mayroon siyang appendix. So, sabi naman po ng doktor wala naman daw po infection yung kanyang dugo. So malabo daw po na mayroon po siyang appendix. <clears throat> Dati po kasi meron po kasi siyang mayuma, kaya sabi nga ng doktor baka yun nga yung dahilan ng kaya sumasakit yung kanyang puson. Binigyan siya ng pain reliever para kumalma or mawala po yung sakit. So sana nga makauwi na kami maya maya. Tingnan natin siya sa loob. Nandun siya sa ano. Pasok lang tayo sa emergency. Yan po siya, oh. Ano? Bigyan ka na ng gamot? Wala pa? So, hindi pa po wala siya tinurukan ng ano, antibiotic.
Para po sa pain reliever. Ayan po siya, ganyan po siya. So, masakit po yung puson niya. Siguro maano yung kanyang mayuma, kaya ganyan.
Hindi kinakaya ng gamot.
Ayan po siya, uminom po siya ng gamot, ay ng tubig.
Matagal bago tumalab.
Kasi tinanong ko kung pwede na daw ba siya uminom ng tubig. Kasi kanina daw, hindi daw siya pinainom.
Antok na antok na ako.
Antok na antok na daw siya.
Ako na matulog. Ayaw naman ako patulogin. Ang sakit.
Ayaw naman daw siya patulugin. Naturukan na siya ng ano, ng ano ba yun? Ano ba yun?
Pain reliever.
Pain reliever. Para kumalma daw po yung kanyang sakit sa puson.
Thank you.
Ayan. Okay naman po yung ano, yung nurse na nag-aasikaso sa kanya tsaka yung doktor. Ayos naman. Ayun guys, papahinga lang muna siya. Ayan po guys, sabi po nung nurse, eh, re-resetahan na lang daw po siya at pwede na daw po siya umuwi. Para sa bahay na lang daw po siya magpahinga. Kasi mabuti naman na daw. Ang pasaway na bata. Ayan. Eh. Kanina nga po pala eh, nakaupo ako dito sa tabi niya. May upuan ako diyan kanina kaso kinuha po ng guard. Bawal na po umupo dito. Kaya dito na lang ako sa higaan niya umupo. Siguro talaga bawal na siguro umupo dito. So pinabayaan ko na lang si Manong Guard.
Pinagbabawal palang umupo rito sa loob. Kailangan daw nakatayo. Bawal umupo. Kaya dito na lang ako umupo. Tabi na lang kami. <laughs> Ewan ko. Ewan ko kung policy nila yon or ano. Eh, igalang na lang natin kung ano yung kanilang mga ano rito, policy. Ay guys, antay-antay na lang at maya maya ay medyo mag-umaga na at sana nga ay makauwi na kami. At para makapasok din po ako sa trabaho. Ayan lang guys. Ayan guys, magbabayad na tayo ng bill. At ito nga po yung kanyang bill, mahigit 3,000. So magbabayad tayo sa cashier. Ayan guys. <clears throat> Saan po magbabayad?
Paglabas niyo left side, sir, sa cashier.
Ah, cashier. Cashier. Ah, dito daw sa loob. Left side. Cashier. Ito. Sarado pa? Sarado pa?
Babayad ka?
Oo. Ito po. Guys, nandito na tayo sa cashier. Magbabayad na. Kung makauwi na. Hirap talaga magkasakit, guys. Kayo ingat-ingat. Ingatan po natin ang ating mga sarili. Hirap magkasakit. Ay, talagang buhay. Talaga tayo Hindi inaasahan.
So,
Sa cashier. Cashier. Bayad tayo. Ay. Ayun guys, kapagbayad na ako ng bill. So, ito na.
Sige, sir, papasukin.
Okay na, sir.
Opo.
Ah, yun yung ito.
Ito po daw yung i-reimburse pagka ano.
Oo. Tapos, ito yung med-cert.
Tapos yung sa mid-cert.
Sige, sir. Paantay na lang.
Ah, sige po.
Ma'am, ay, sorry po.
Bale, ito po yung binayaran namin.
Sir, pabigay na lang ako ng ano, sir, information. Ito lang.
Saan yan?
Ah, dito sa ano.
Sa loob din?
Ah, oo. Left side, sir. Bago ang cashier.
Ibang ko muna yung bag.
Dito, sir.
Ibang ko muna yung bag.
Ibibigay ko pala yung kulay orange na ano, para dun sa mid-cert. Saan po itong ano? Para sa mid-cert?
Minsan
Oh, sarado pa yata eh.
Sarado pa po.
Ah, sige. Sarado. Kaya, ayun guys.
Ano pakita yung ano nila?
Tinatanggal na yung ano niya.
Ano po?
Basta ko. Eto, ma'am, yung med-cert mo. 2 to 3 days po.
Thank you.
Tapos ito yung request sa pa-ultrasound. Pa-approve mo din yan, ma'am, sa ano, HMO.
Opo.
Tapos, ito yung mga iinom. Pag masakit, ma'am, tramadol plus paracetamol. One tablet three times a day. Pag masakit.
Pag masakit lang po siya.
Oo, pag masakit siya.
Okay po. Thank you po.
Ito, ma'am.
Thank you po.
Ito,
Ito po yung kanyang mga
Thank you.
sa ano na yan, sir, no?
bibiling gamot.
Sa OPD. Sa may OPD.
Sa OPD na po.
O, doon sa HMO office.
Hmm.
Bukas, mga 8.
Bukas.
Bukas po pupunta na yan.
Oo, para ma-reimburse siya.
Okay po, salamat po.
So, ito yung binayaran namin.
Pero pwede po kaya yung Saturday, ma'am?
Ito.
Ano ba tayo ngayon? Friday?
Friday.
Ay pa, ano, hindi ko lang sure. Within 24 hours lang nga.
Tapos yung med chart niya.
Thank you.
So, binayaran namin lahat eh
140.
3,443. Yan. Ganyang kamahal ang magkasakit. Kaya bawal magkasakit. Guys. Ayan na guys, uwi na kami.
Punta ka daw mamaya alas 8. Alas 8.
Para makapagpahinga na rito.
Papasok ka pa ba ngayon?
Oo naman.
E paano yung pupunta ka alas 8 dito para ma-reimburse?
Di ba pwede bukas yan?
Hindi nga daw pwede. Within 24 hours lang daw to. Ay, yung card ko.
Mamayang hapon.
O, mamaya. Mamaya nga po.
Pag out. Tulong mga natin.
Tatanong ko na lang.